Ang laki ng ating motorsiklo, subalit napakahinahon nito. Parang sabi niya kapag bumubusina ako, excuse! Bagayan natin to ng tunog kotse. G-Star ang brand version three para maniwala naman sila na tayo ay natatae. Kabitan <laughs> natin ng gantong busina. Isinabay na rin natin ang M D L na G-Star na may white and yellow. Kasabay niyan ay ang Motaro na may tatlong option. Nasa inyo na yan kung malakas loob nyo. Testing muna tayo sa Motaro. Pakita ko sa inyo, ayan ang puti at eto naman ang dilaw. Eto naman ang testing natin sa G-Star na M D L, may puti at syempre may dilaw. Hindi rin siya ganong masakit sa kasalubong. At syempre gagamitin mo lang yan kapag talagang wala kang makita. Meron din siyang option na blinker, pero be responsible talaga. Huwag nyo na lang siyang paganahin dahil hindi tayo authorized sa ganyan. Baka matikitan ka. Pakita ko lang sa inyo saglit kung ba't tayo nagkabit ng M D L. Ganito ang view natin kapag nakasakay tayo sa motorsiklo. Napakahina talaga ng stock na ilaw ng motor na ito. Tingnan nyo kung gaano kahina. Ganyan lang siya. Kaya tinutulungan natin ng M D L dahil baka ma-shoot tayo sa lubak. At kapag umulan, at least tatagos ang liwanag. Huwag lang sa ganyan. <laughs> Sigurado tatagos ka sa L T O pag blinker ang ginamit mo. Ganito naman kalakas ang buga ng maliit na G-Star. Ayan o, ang liwanag, di ba? At yung dilaw niya, maliwanag din. Pero dapat responsible ka dyan. At pag pinagsabay-sabay naman natin yan, ganyan na kaliwanag ang iyong paningin. Subalit magdidilim siguro yung kasalubong mo. <laughs> Dito naman tayo sa Kaybiang nagtesting dahil madilim talaga dito. Yan. At least dito kita na natin kung hanggang saan ang aabutin ng liwanag. At kung may adjustment pa, at least dito pwede tayong mag-adjust dahil wala talagang katao-tao ng time na ito. Kaya nga nung nagtesting ako dito, ayan o, lahat ng switch nakakabit sa stock niya. Ayan. Nung nagtesting nga ako dito, ayan o, nagmukha ako si Ant-Man. Kaso yung Ant-Man na buntis. <laughs>